Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero 21, 2025. Sa pagsisimula ng araw na ito, minamahal na Gemini, madarama mo ang isang matinding enerhiya na tila humihila sa iyo patungo sa masigla at masayang mga interaksyon. Ang iyong natural na magnetismo ay lalong nagiging makapangyarihan ngayon, na para bang ang iyong presensya ay naglalabas ng liwanag na hindi kayang baliwalain ng iba. Ikaw ay isang taong likas na palakaibigan at madaling makibagay sa iba, at ngayong araw, lalo itong magiging kapansin-pansin. Maaari mong mapansin na mas maraming tao ang nais makipag-usap sa iyo, humihingi ng iyong opinyon, o simpleng gustong mapalapit sa iyong enerhiya. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong matatalinong pananaw at masayang personalidad. Ito rin ay isang araw kung saan madali kang maakit sa iba't ibang uri ng tao, at sila rin ay mahihikayat na makasama ka. Ang mga bagong koneksyon ay maaaring mabuo, at ang mga dati mo ng relasyon ay maaaring mas lalong lumalim. Maaaring makatagpo ka ng isang taong may parehong interes o isang taong makapagpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Huwag kang magtaka kung bigla kang maanyayahan sa isang pagtitipon, isang paglalakbay, o kahit isang simpleng usapan na magdadala ng malalim na pag-unawa sa mga bagay na dati mong hindi pinapansin. Sa bawat pag-uusap na mayroon ka ngayon, mayroong potensyal para sa bagong kaalaman at inspirasyon. Ang impluwensya ng buwan sa Sagittarius ay nagpapalakas sa iyong pagnanais na tuklasin ang mundo sa paraang masaya, malaya, at puno ng sigla. Ang Sagittarius ay isang palatandaang mahilig sa pakikipagsapalaran, kaya't ang kombinasyon ng enerhiyang ito sa iyong likas na pagiging mausisa at masayahin ay nagiging daan upang maging mas buhay na buhay ang iyong araw. Ang iyong kuryosidad ay magiging matindi, at maaari mong maramdaman ang isang matinding pagnanasa na matuto ng bago. Maaari kang maakit sa pag-aaral ng isang bagong kasanayan, pagbabasa ng isang kawili-wiling aklat, o pakikipag-usap sa mga taong may ibang pananaw upang palawakin ang iyong pag-unawa sa mundo.
Dahil dito, maaaring maramdaman mong gusto mong maglakbay, kahit sa malapit lamang, upang maranasan ang sariwang hangin at bagong tanawin. Kung may pagkakataon, bakit hindi mo subukang bumisita sa isang lugar na matagal mo nang nais puntahan? Hindi mo kailangang pumunta sa malalayong lugar upang maramdaman ang saya ng paglalakbay, kahit isang simpleng paglalakad sa parke, isang araw ng pamamasyal sa isang lugar na hindi mo pa gaanong napupuntahan, o kahit pagsubok sa isang bagong kainan ay maaaring magdala ng kasiyahan at bagong perspektibo sa iyong araw. Kung hindi mo man ito magawa sa pisikal na paraan, maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng paggalugad ng mga bagong ideya, pagbabasa ng bagong aklat, o pakikipag-usap sa isang taong may kakaibang pananaw. Ang mahalaga ay buksan mo ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad, sapagkat ang araw na ito ay nag-aalok ng walang katapusang pagkakataon upang mapalawak ang iyong kaalaman at pananaw sa buhay. Maaari mo ring gamitin ang araw na ito upang mapanood ang isang dokumentaryo, makinig sa isang podcast na may makabuluhang paksa, o magsimula ng isang pag-aaral na matagal mo nang nais gawin. Habang lumilipas ang oras, mainam na maglaan ka ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong damdamin. Sa kabila ng pagiging aktibo at masigla mo ngayon, maaaring may mga alon ng damdamin na lumitaw sa iyong isipan, mga alaala mula sa nakaraan, mga pangarap na minsan mo nang pinangarap, o mga pagkakataong dumaan at hindi mo nagawang samantalahin. Ang nostalgia ay maaaring bumalot sa iyo, at bagaman maaari itong magdulot ng matamis na pag-alala, maaari rin itong magdala ng lungkot. Subalit, tandaan na ang bawat alaala ay may aral na dala. Ang paggunita sa nakaraan ay hindi nangangahulugan na dapat kang manatili roon, sa halip, ito ay isang paraan upang mas lalong maunawaan ang iyong sarili at ang mga desisyon na naghubog sa iyo ngayon. Ano ang natutunan mo mula sa iyong mga dating karanasan? Mayroon bang mga bagay na nais mong bitawan upang bigyang daan ang mas magagandang pagkakataon sa hinaharap? Ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang linisin ang iyong puso at isipan mula sa anumang bigat na matagal mo nang dala. Ang sansinukob ay nag-aanyaya sa iyo na palalimin ang iyong pag-unawa sa iyong sariling mga hangarin. May mga bagay ba sa iyong buhay na matagal mo nang pinapangarap, ngunit hindi mo pa rin nagagawang abutin? Ano ang pumipigil sa iyo upang lumakad patungo sa direksyon na gusto mo? Ngayon ay isang magandang araw upang pagnilayan ang mga tanong na ito at bigyang linaw ang iyong mga layunin.
Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip at inspirasyon. Kung nais mong maramdaman ang positibong epekto nito, subukan mong magsuot ng bughaw na damit, gumamit ng bughaw na bagay, o kahit tingnan lamang ang bughaw na kalangitan, habang ninanamnam ang presensya ng kasalukuyang sandali. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 21. Ang tatlo ay sumisimbolo ng komunikasyon at malikhaing ekspresyon, ang 9 ay nagdadala ng espiritual na karunungan, at ang 21 ay isang numero ng bagong simula at malalaking oportunidad. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang pagsisimula ng isang bagong bagay, maaaring ito ay isang proyekto, isang bagong libro, o isang bagong paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili. Kahit maliit lang ang iyong gawin, ang mahalaga ay binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na lumago at matuto. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong pangarap, gaano man kaliit, ay isang patunay na kaya mong abutin ang iyong mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang tanungin ang iyong sarili, ano ang pinakanagbigay liwanag sa aking araw? Ano ang natutunan ko? Ano ang maaari kong ipagpasalamat? Ang mga simpleng tanong na ito ay may kapangyarihang magbigay ng kaliwanagan at pagninilay. Sa gitna ng abalang mundo at mabilis na takbo ng buhay, ang pagbibigay ng oras upang pag-isipan ang mga bagay na nagpasaya sa iyo, nagbigay inspirasyon, o nagturo ng mahalagang aral ay isang paraan upang mapanatili ang isang positibong pananaw. Madalas nating hinahanap ang malalaking tagumpay bilang batayan ng isang mabuting araw, ngunit sa katunayan, ang maliliit na bagay ang tunay na bumubuo ng ating kasiyahan. Isang matamis na ngiti mula sa isang estranghero, isang masarap na tasa ng kape sa umaga, isang mensahe mula sa isang matagal ng kaibigan, lahat ng ito ay maliliit na biyaya na nagbibigay ng kulay sa ating araw. Ang pagiging mapagpasalamat sa mga simpleng bagay ay isang susi upang mapanatili ang kasiyahan at kapayapaan sa puso. Ano man ang iyong sagot sa mga tanong na ito, alalahanin mong ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at paglago. Hindi ito isang tuwid na linya kundi isang landas na may liko-likong daan, pataas at pababa, puno ng sorpresa at di inaasahang pangyayari. Sa bawat pagsubok na iyong nalalagpasan, sa bawat aral na iyong natututuhan, ikaw ay patuloy na nagiging mas matatag, mas matalino, at mas handa sa kung anumang darating sa hinaharap. Huwag matakot na yakapin ang mga pagbabagong dumarating, sapagkat ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo ng mas maraming pagkakataon upang matupad ang iyong tunay na potensyal.
Minsan, ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ito ay maaaring mangahulugan ng pag-iwan sa nakasanayan, pagharap sa hindi pa tiyak, o pagyakap sa isang bagong simula. Ngunit tandaan na sa bawat paglipat, may panibagong pinto na nagbubukas. Ang universo ay may paraan ng paggabay sa atin tungo sa tamang landas, basta tayo ay handang makinig at magtiwala sa proseso. Patuloy kang hinahamon ng universo upang maging bukas sa mga bagong posibilidad, upang magtiwala sa iyong sariling kakayahan, at upang maniwala na ang hinaharap ay puno ng magagandang sorpresa para sa iyo. Ang buhay ay hindi palaging maayos at madali, ngunit sa bawat hamon na iyong napagtatagumpayan, mas nagiging malinaw kung gaano ka kalakas at kakayahan mong lampasan ang kahit anong pagsubok. Magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may tiwala at kasiglahan, sapagkat ang mundo ay isang malawak na entablado ng walang katapusang oportunidad. Huwag mong hayaang takot o pagdududa ang pumigil sa iyong pagsulong. Sa bawat bagong umaga, may panibagong pagkakataon upang gumawa ng isang bagay na makabuluhan, upang ipahayag ang iyong sarili, at upang ipagpatuloy ang iyong pangarap. Yakapin ang bawat araw ng may buong puso, dahil sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang matatagpuan sa mga bagay na iyong naabot, kundi sa paraan kung paano mo isinabuhay ang iyong paglalakbay. Maging mapagpasalamat, manatiling bukas sa pagbabago, at patuloy na maniwala sa iyong sarili, sapagkat ang pinakamagagandang kabanata ng iyong buhay ay maaari pang mangyari. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.